Mga kababayan, pag-uusapan po natin ngayon etong isang Pinoy na engineer na pumanaw kamakailan lang sa Camp 4 ng Mount Everest. Tatalakayin po natin base sa science kung bakit sobrang delikado ng lugar na ito at kung bakit marami na ang pumanaw rito. Noong May 14 po, sadly, pumanaw ang isa nating kababayan na engineer na nagngangalang Philip Santiago, habang po ito ay nasa kanyang journey papunta sa tuktok ng Mount Everest. Ang taong ito ay narating na po ang Camp 4. Ang Camp 4 po kung saan pumanaw ang ating kababayan ay napakadelikado talaga at napaka-critical. Ito yung camp bago sapitin ang summit o yung pinaka-tuktok ng bundok. Kapag narating na po ng mga climbers ang Camp 4, sila ay magde-decide doon kung itutuloy pa ba nila ang journey or babalik na sa mas lower camp. Ito po kasi yung camp kung saan kinakailangan mong timbangin or i-analyze or pakiramdaman ang iyong katawan kung kaya mo pa bang tumuloy papunta sa summit or babalik na lang sa iyong journey. Dahil kung hindi mo kakayanin ang pressure, ang lamig, ang kakulangan ng oxygen at ang hangin sa Camp 4, ibig sabihin hindi mo rin kakayanin ang summit mismo. So let's picture out or pakiramdaman or i-imagine ang Camp 4. Ito po ay sobrang napakalamig na lugar. Tapos, ang mga yelo dito ay bato-bato na. At bukod dyan, sobrang lakas din ng hampas ng hangin dito na parang isang bagyo. At dahil dyan, kung mahina ang katawan ng isang tao, kung mahina ang kanyang resistensya, posibleng mahihirapan o hindi niya kakayanin ang Camp 4 ng Mount Everest. At mas lalong hindi niya kakayanin ang summit mismo. Kaya kinakailangang mag-decide na siya sa Camp 4 pa lang kung magpapatuloy ba ito or babalik na lang sa kanyang journey. Ang Camp 4 po ng Mount Everest ay nasa around 26,000 feet. Samantalang ang pinakatuktok or peak ng Mount Everest ay nasa around 29,032 feet. Having said that, ibig sabihin, medyo malayo-layo pa ang distansya ng Camp 4 sa pinaka-peak ng bundok. Pero dito pa lamang po sa Camp 4, mai-experience na ng mga climbers ang dilubyo ng kanilang paglalakbay. Kasi sobrang delikado po talaga ng lugar na ito. As in, marami na po ang pumanaw. Katunayan nga, noong 2019, nang magkaroon ng isang malawakang clean up sa lugar na ito, ay mayroon po silang natagpuan na apat na bangkay. So ibig sabihin po niyan, hindi po yung kababayan natin ang unang pumanaw dito. As in, marami na po ang kinuha sa lugar na ito.
Katunayan nga sa kabuuan, mula 1922, halos 340 na tao na ang pumanaw sa kanilang paglalakbay sa Mount Everest. At eto pa po ang matindi, out of that 340, mayroon pang 200 bangkay ang hindi pa nare-recover na nandoon mismo sa bundok. Bakit nga ba tinawag na death zone ang Camp 4 ng Mount Everest? Well, unang-unang kasagutan po dyan ay dahil sobrang nipis na ng oxygen sa lugar na ito. Sobrang hirap ng huminga. At base po sa science, nahihirapan ng mag-regenerate ang ating cells sa bahaging ito. Dahil po dyan, nasisira ang ating utak, ang ating puso, at ang ilang pang mga organs ng ating katawan. Kapag raw masyadong matagal ang pananatili rito, maaring magkaroon or ma-experience ng tao ang isang high altitude cerebral edema or HACE o ang high altitude pulmonary edema or ang HAPE na parehong nakakamatay. At nakakatakot din po talaga ang weather or panahon dito sa Camp 4. Imagine na, umaabot po sa negative 40 degrees Celsius ang temperatura dito. Uulitin ko po, negative 40 degrees Celsius. Sobrang lamig po nun ha. Kapag ganito na po kalamig ang isang lugar, madaling makuha ang frostbite o di kaya ang hypothermia kahit pa ikaw ay balot na balot at nasa loob ng tent. At ayon po sa ilang mga pag-aaral, marami ang pumanaw sa Camp 4 dahil ang mga climbers sa aktong iyan ay sobrang pagod na pagod na at hirap na hirap na sa paghinga. Dahil po sa mga karanasang iyan, nahihirapan rin silang kumain at matulog. At yung iba pa nga sa kanila ay nakakaranas ng hallucinations. Sa section na ito, nagiging malabo raw ang kanilang pag-iisip at hindi makapagdesisyon ng tama. Marahil yung iba sa kanila ay sinasabing, okay pa ako, kayang-kaya ko pa, kayang-kaya ko pang marating ang summit. Pero ang katotohanan niyan, yung desisyon pala nila ay hindi na tama. Hindi na nila na-evaluate ng mabuti ang kanilang katawan dahil nga po sila ay hinang-hina na at ang kanilang utak ay hindi na makapag-decide ng maayos. Katunayan nga po, sa area malapit sa Camp 4 papunta sa pinakatuktok ng Mount Everest ay mayroon pong makikita dyan na isang bangkay na tinatawag nilang Green Boots. Ang bangkay pong iyan ay sobrang tagal na sa Mount Everest. Kapag nakikita po ito ng mga climbers, ibig sabihin malapit na sila sa summit. Naging palatandaan pa po yung taong iyan, yung tinatawag nilang Green Boots. Pinaniniwalaan na mula noong 1996 pa, nandyan na ang bangkay na yan.
Ngayon, malamang sa malamang ay napatanong ka bakit hindi ito binaba sa Mount Everest? Bakit hindi man lang ito kinuha at inilibing sa tamang libingan? Eto po kasi ang katotohanan dyan. The moment na marating mo ang Camp 4, wala ka nang ibang iintindihin kundi ang iyong paghinga, kung paano ka makasurvive. Ang pagbubuhat ng bangkay ay maaaring makabawas pa ng iyong enerhiya. At higit po sa lahat, hindi po patag ang dadaanan mo. Ito po ay bundok ng yelo. Ibig sabihin, madulas at hindi lamang madulas, matarik at mahirap talaga ang daan. So malamang sa malamang ay naiintindihan nyo na ngayon at nai-imagine kung bakit iniwan na lang ang naturang bangkay sa may bandang Camp 4. Isa pang malaking katanungan, bakit hindi na lang ito kinuha ng helicopter? Well, eto po ang kasagutan. Nahihirapan din po at hindi makapasok talaga ang helicopter sa bandang ito dahil sa lakas ng hangin. Malamang sa malamang ay nakikita nyo na po ngayon ang ilang mga dahilan kung bakit marami talaga ang pumapanaw dito sa Camp 4. Unang-una, imposible po talaga ang pag-rescue dahil sobrang hirap ng lugar na ito. Kapag nag-aagaw buhay o naghihingalo ka sa lugar na ito, literal na wala talagang makakatulong dahil mahirap itong puntahan at ang pupunta ay siguradong mag-aagaw buhay. At higit sa lahat, walang vehicle or helicopter na pwedeng mag-rescue sa'yo. Kung kaya't ang ating mga kababayan na sinubukang akyatin or matagumpay na na naakyat ang Mount Everest ay dapat bigyan ng malaking saludo dahil pinakita po talaga nila ang tunay na katapangan at sila ay hindi talaga takot sa kamatayan.